Hi guys, ngayon, 2 months pregnant na ako. Tapos, titingnan natin ngayon kung, ay titikman natin ngayon kung ano yung masarap. Yung spaghetti na luto ng asawa ko. Ayan. O yung spaghetti ni Jollibee.
Wow.
Itong luto ng asawa ko, natikman ko na kaninang umaga eh. Medyo na ano ako eh. Medyo, ito yung kay Jollibee.
Tignan mo, magkamukha lang ito.
Ito yung kay Jollibee. Yan, ayan. Medyo ano eh, medyo na ano ko eh. Pero mga kutsara. Medyo nauuwa ako. Kasi medyo maasim. Kasi gutom na gutom ako eh. Ito kay Jollibee to. Ito yung sa asawa ko. Konti lang yung kinuha ko sa kanya kasi kanina parang na ano ko, duduwal. Maasim talaga. Jollibee pa rin ako. Sorry, Dad. Kay Jollibee pa rin ako.
Matamis na.
<laughs> Sa sauce yan.